Mga tunog ng kalikasan na naririnig ng siyensya, pero hindi mapaliwanag hanggang ngayon. Number 1, The Bloop. Noong 1997, na-record ang napakalakas na tunog sa ilalim ng Pacific Ocean. Tinawag itong The Bloop. Sobrang lakas. Narinig sa libo-libong kilometro. Hanggang ngayon, walang makapagpaliwanag kung saan talaga ito nanggaling. Number 2, Sky Trumpets. Sa iba't ibang bansa, naririnig ang tunog na parang trumpeta mula sa langit. Walang pinagmulan at minsan sabay-sabay sa iba't ibang lugar. Sabi ng ilan, hudyat daw ito ng katapusan ng mundo. Pero para sa siyensya, isa itong misteryo. Number 3, Taos Hum. Sa bayan ng Taos, New Mexico, may ugong na naririnig ng ilang tao lang. Mababa, paulit-ulit at tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon, walang malinaw na sagot. Number 4, The Julia Sound. Noong 1999, may kakaibang tunog na narinig sa Antarctic Ocean. Pinangalanan itong Julia, parang boses na malalim at mahaba. Nakakatindig balahibo dahil nanggagaling daw malapit sa animong nasa ilalim ng yelo. At number 5, UVV 76, The Buzzer. Simula pa noong 1980s, may radio frequency na walang tigil sa pag-ugong. Tinawag itong UVV 76 o The Buzzer.